So, andito po tayo ngayon sa Nagtipunan Quirino. And andito po tayo sa pailaw po nila na pinamagatang The First Noel. So, tara! Kasama po namin sila mama at saka si daddy.
So after seven years po mula nung kinasal ako sa asawa ko, eh ngayon ko lang po ulit nakasama yung mga magulang ko sa Pasko. At lalong masaya kasi tuwing Pasko kasi maalala ko nung bata pa ako, pag ganitong Pasko nasa bahay lang po kami, tas matutulog, then kinaumagahan kakain. Mas okay ngayon kasi may mga ganito na pasyalan na po dito sa Nagtipunan ng gabi, ganyan, para at least nakapamasyal kami.
So actually, last year, ayan, may mga ganito din po dito noon. Pero kokonti lang po yung mga, yung parang mga deer lang no, dati, last time. Pero ang ganda niya. So ngayon po, sobrang ganda niya kasi mas madami po yung mga makikita ngayon. Tapos dati, yung daanan po dito is ano, putik, maputik siya. And ngayon po, sobrang ganda na din yung daanan kasi maganda mamasyal, yan. Tapos wala pang, wala pang ano ngayon, ulan.
And ito din po yung unang pailaw na nakita ng nanay ko kasi yung nanay ko po hindi po talaga yan lumalabas ng bahay. Kaya naman masaya ako dahil napilit namin siya na sumama. And ngayon po kitang-kita naman sa mga ngiti niya na nag-e-enjoy siya sa mga nakikita niya. And siya na din mismo yung nagre-request na mag-picture daw sila. Sobrang ganda talaga dito sa aming lugar. Hindi po ako nananawa na i-flex ng i-flex yung Nagtipunan Quirino kasi sobrang nakaka-proud maging nagtipunera. Perfect nga din pala ito sa mga pamilya na gustong mamasyal ng gabi kasi mag-e-enjoy na po yung mga bata, yung mga magulang, yung mga mata natin talagang mabubusog sa pailaw po dito.
Kahit na hindi Pasko.
Buti na lang po at naitaon na itong paglabas namin at pagpunta namin dito sa Pailaw, eh hindi po siya umuulan. Kaya naman po na-enjoy po talaga namin na maglakad-lakad dito sa place. Ayan, nagkakahiyaan pa yung mga magulang namin na magpicture, parang may bayad. <laughs> Hindi pa nila sinusulit na magpicture ng magpicture. Feeling ata nila mauubos yung film.
Hello guys!
Hi guys, welcome to my vlog.
Welcome to my vlog. Joke lang.
Welcome to Nagtipunan, Quirino!
Here we go!
Welcome sa Pailaw ng Nagtipunan.
Rock and roll to the world. <laughs>
Maganda siya.
Geng, geng!
Tapos?
Ito wala last year, no?
Walang dumating pa.
Oo. Yun nga, nag-elevate nga na mas gumanda ng gumanda.
Nawalan nila.
Actually, ano, um, compare last year, kasi first time na may mga ganito dito sa Nagtipunan. And last year, okay siya, maganda siya. Pero ngayon, mas pinaganda pa. And so, ito wala last year. So, at least, di ba, meron tayong ano, dito kasi sa Nagtipunan, ano, ito yung isa sa pinakadulo ng Quirino Province. So, syempre, expect mo dito na, ano, ma- mapuno, ganyan, mga bulubundukin. Pero, dito mo makikita na may mga ganito na siya. So, kaya nakaka-amaze, nakakatuwa. Kasi, dinala yung mga ganito. Para at least meron kami nakikita, ganyan. May mga napapasyalan tuwing gabi. So, maganda siya. Na-appreciate ko talaga.
Nag-enjoy. Ikaw, Sam, nag-enjoy ka?
Sobrang ganda.
It's okay lang naman.
Okay eh.
Fine lang naman. Ganun lang.
Fine lang.
Yeah, it's fine.
<laughs> Maganda ba sa inyo?
Maganda. Pero mas maganda dito.
Sa dito, no?
Mm.
Sa buong Vizcaya dito?
Mm. Mas maganda dito kasi mas mas maraming kwan dito sa maraming
Solano Nueva Vizcaya.
Ah, mas maganda dito sa Quirino.
yeah.
Ikaw na, Nensley, pwede mo naman sabihin yung girlfriend mo.
Ay, wala akong masasabi dyan. Wala po akong masasabi dyan. No, no, no. Sam. Sam. Sam.
Ngayon na ah.
So actually, ito yung December or Christmas na
Naman ito kay kumante.
Sam, Sam.
magkakasama kami.
Sam.
Kasama ko si na Mama at saka si Daddy. Kasi nga, every twenty-five kasi nasa Quirino kami mula, ay, nasa Nueva Vizcaya kami mula nung nagkaasawa ako.
Ilibre ka.
Maante.
So ngayon ko lang ulit sila nakasama ng Pasko talaga. So twenty-five po ngayon guys, and yon, namasyal kami dito sa Pailaw.
Yes.
So kumusta Daddy ang ano, Christmas natin? <laughs>
Ay, masaya naman.
Masaya naman. <laughs>
Kahit simple lang yung handa, okay.
Oo. So actually, kanina lang din kami nagluto ng handa namin. So mga ano, konti-konti lang, pero masaya. Kasi actually, mga ilan lang kami. Kung sino yung nakikita nyo lang po dito sa video, kami-kami lang po yung naghanda kanina. So yan si Mama, ayaw niya magsalita.
Nahiya.
Ay, wala akong masabi.
<laughs>
<laughs> So, nahiya siya.
Yun, uh, explore pa natin.
So, ayan. So, hindi sila sanay sa ano, sa camera. Camera shy sila. <laughs> So, papasyalan namin kasi naikot na po namin yung buong dito sa baba. So, ngayon po, aakyat naman po kami sa taas kasi ang gaganda din po yung nakikita namin doon. So, tara! <laughs>